Magandang hapon po sa ating lahat. Ako nga po pala si Asnaira S. Colangcag. Ang tatalakayin natin sa araw na ito ay ang sanaysay ni Ramon Bermejo na Ang Wikang Filipino sa Negosyo at Industriya. Sa panahon ng makabago at globalisado kung saan nangingibabaw ang wikang Ingles sa negosyo at teknolohiya, ipinapakita ng akdang ito na hindi dapat mawala ang halaga ng wikang Filipino. Ipinapakita rito na sa kabila ng pag-unlad ng cyberspace at pandaigdigang komunikasyon, nananatiling makabuluhan ang ating sariling wika sa pag-unlad ng kabuhayan at industriya ng bansa. Ang wikang Filipino sa negosyo at industriya ay nagpapakita ng malaking papel ng wikang Filipino sa mundo ng negosyo at industriya, lalo na sa panahon ngayon na tinatawag nating cyber world o makabagong panahon ng teknolohiya. Sa pag-usbong ng internet, website, email at iba pang makabagong kagamitan, naging mas mabilis ang komunikasyon sa buong mundo. Sa ganitong kalakaran, Ingles ang naging pangunahing wika ng pakikipag-ugnayan, hindi lamang sa kalakalan kundi pati sa industriya at teknolohiya. Kung noon ay Griego, Latin o Pranses ang nangingibabaw na wika ng mga negosyante, ngayon ay malinaw na Ingles ang itinuturing na pandaigdigang wika ng negosyo. Dahil dito, inamin ni Bermejo na tila mahirap talakayin ang kahalagahan ng wikang Filipino sa negosyo at industriya sapagkat halos lahat ng transaksyon ay ginagamitan ng Ingles. Ngunit binanggit niya rito ang ideya mula sa aklat ni John Naisbitt na Global Paradox na kahit magkaroon ng isang global language o iisang wika para sa buong mundo, hindi pa rin mawawala ang pambansang pagkakakilanlan ng bawat bansa. Ipinunto ni Naisbitt na ang bawat bansa ay patuloy na mananatiling may sariling wika, pera, bayani at kultura na nagpapakita ng kanilang pagkatao bilang isang lahi. Halimbawa, sa bawat salapi ng isang bansa, makikita ang sariling wika at simbolo ng kasaysayan. Tulad sa atin, ang 100 bill ay may mukha ni Manuel Roxas at mga salitang nakasulat sa Filipino. Patunay na sa kabila ng globalisasyon, hindi nawawala ang ating sariling identidad. Dito ay pinakita ni Bermejo na may malaking halaga pa rin ang wikang Filipino sa larangan ng negosyo at industriya, lalo na sa loob ng ating bansa. Sa mga lokal na programa gaya ng Technology and Livelihood Resources Center o TLRC, ginagamit ang Filipino upang maihatid ang kaalamang pangkabuhayan sa mga maraming Pilipino. Maging sa mga programang Negosyete at Agrisyete sa GMA7, tinatalakay ang mga paraan ng pagtatayo ng maliit na negosyo o pagsisimula ng kabuhayang pang-agrikultura gamit ang wikang Filipino. Dahil sa paggamit ng wikang Wikang nauunawaan ng masa, mas madaling matutunan ng mga karaniwang Pilipino ang mga aral at kaalaman na makatutulong sa kanilang kabuhayan. Bukod dito, binigyang diin ni Bermejo ang malaking ambag ng mass media sa pagpapalaganap ng wikang Filipino sa negosyo. Sa mga patalastas sa telebisyon at radyo, karaniwang ginagamit ang Filipino dahil mas madaling makaakit ng mamimili at mas epektibong maipahayag ang mensahe ng produkto. Halimbawa, ang mga slogan tulad ng "Basta Driver, Sweet Lover" o "Gusto ko Happy Ka" ay mga patunay na mas tumatatak sa isip ng Pilipino kapag sariling wika ang ginamit. Sa ganitong paraan, nakakatulong ang wikang hindi lamang promosyon ng mga produkto kundi pati sa pag-unlad ng mga industriya. Mahalaga rin ang wikang Filipino sa loob ng mismong mga pabrika o kumpanya. Ayon kay Bermejo, karamihan sa mga manggagawa Pilipino ay hindi nakatapos ng kolehiyo, kaya't hindi sanay gumamit ng Ingles sa araw-araw na gawain. Upang maging epektibo ang kanilang pagsasanay sa trabaho, kinakailangang gamitin ng mga instruktor o eksperto ang wikang Filipino. Halimbawa, sa mga planta ng pagkain o electronics, mas madaling maintindihan ng mga manggagawa ang mga tagubilin kung ito ay ipinaliliwanag sa kanilang sariling wika. Dahil dito, mas magiging produktibo at mahusay sila sa paggagawa na sa huli ay nakakatulong sa pag-unlad ng buong industriya. Sa kabuuan, ipinapakita ng sanaysay na bagaman Ingles ang nangingibabaw sa pandaigdigang kalakalan, hindi dapat mawala ang pagpapahalaga sa wikang Filipino. Ito ang wika ng karaniwang mamamayan, ng mga manggagawa, ng mga mamimili at ng mga negosyanteng lokal. Ang paggamit ng Filipino sa negosyo ay hindi hadlang sa pag-unlad, bagkus ito'y tulay sa mga epektibong komunikasyon, mas malawak na partisipasyon at mas matatag na pambansang identidad. Kaya nga sabi ni Bermejo, habang patuloy na umuunlad ang negosyo at industriya sa bansa, kasabay din nitong dapat umunlad at mapanatili ang paggamit ng wikang Filipino, sapagkat ito ang wika ng pag-unlad at pagkakaisa ng sambayanang Pilipino.